So what's up mga idol, good morning.
What's up mga kaidol?
Sa mga bugkalang araw sa lahat ng mga viewers at subscribers natin dyan. Yan, lalong lalo na sa mga solid supporters. At ngayong araw lalaot tayo mga idol.
What's up?
Medyo malakas at kasama natin si Idol Inday, si Idol Dagool.
Mga kaidol!
<laughs> At siyempre muli po natin tawagin ang ating Panginoon para samahan tayo sa ating adventure. At always thank you kay God dahil nakaraos na tayo day sa birthday ni Idol Inday.
Idol!
At siyempre, muli po kami nagpapasalamat sa inyong palaging pagsuporta, palaging pagsubaybay, at palaging panonood ng aming mga video. Always thank you mga idol, lalong lalo na sa hindi niyo pag-skip ng ads. Maraming salamat po at God bless. So tara na, let's go! Mundo, mundo.
Pundo, pundo. Moto, moto.
Dito na tayo mga ka-idol.
Dol.
Medyo mahina yung hangin. <laughs> Ari, ari, ah. Gol, ano, gol? Ba't rito gol ah? Sabit gol.
Ako.
Ah, sabit na.
Sabi.
Medyo mahina ang hangin gol.
Oo. Ito, tol.
Buenas kaya tayo, tayo ngayon gol? Ha? Ah, buenas na gol. Kaya nakakaon maglechon diya.
Baboy.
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 Yan ang dalawa ang ating kasama mga idol. Medyo matagal tayong hindi naka, nakasama sa vlog.
Uh, thank you Lord dahil mabuti na ang ating katawan. Ay.
Ay.
<laughs>
Very good ta.
Waray. Ano
Very.
Ha? Waray. Ha? Ah. Ah. Waray diyo. <laughs> Smile daw, Gulby. Smile. <laughs>
Sayaw, sayaw, sayaw.
Ayan eh, pasakat muna natin mga kaidol para pag hindi tayo malastra pag maglakas yung hangin. Yan, ready na mga kaidol.
Dol. No good.
Mga idol.
Bagong pamain day. Yan, dahil naputol yung pamain ka nung nakaraan.
Idol, bago pamain mga idol. Pinutol na idol dagol.
<laughs> Pinutol na dagol.
Pakol ko.
Pakol ka, pakol.
Basta tayo, basta. Idol, akya.
Okay, pag ano gula, pag pagdating sa ilalim ha, birahan ng konti ha.
Wala ng kunti. Kunti, kunti.
May bangka mga kaidol, may bangka.
Mga idol. Ya.
Malalim, malalim.
Yan
Gwapo talaga ni Dagol dahil.
Hmm?
Gwapo talaga ni Dagol. Si pinto-pinto ko. <laughs> Hindi pa huwag tasa, basig tungkad na na.
Ito na.
Tungkad na, tungkad na na gol. Biray, biray. Biray, kay masabit yung isda pag ano, pag may magkain. Biray, biray. Ay pala, layo mo yung ano mo. Na, tungkad na?
Parang
<laughs> Kalitsi.
Ah! Uh!
boleh.
Guli.
<laughs>
Ah! Sayaw.
Sayaw, waray. <laughs>
Oh, kay Tiyo.
Sayaw, waray, gol.
Waray sayaw.
<laughs> Na, na, anong, anong nararamdaman mo?
Hmm, sabit ako ah.
Luba na ni.
Nasabit.
Loba, sabit? Hindi, sige. Hila lang, gol. Lapo, gol.
Lapo!
Lapo, gol. Aray sa day, aray sa day. Ginasabit siya. Hindi, hindi, itaas. Lapo, lapo.
Lapo!
Lapo.
Oh!
Lapo.
Lapo.
<laughs> Ah.
Ah!
Hindi ba pa na, ba ba? Patay. Patay. Sige.
Patay na ni.
Tanggalin mo. <laughs> Tanggalin mo para ma marunong ka magtanggal. Sige, sige daw.
Sabi, lapo, malin.
Sige daw. Okay. Lapo mga kaidol.
Eh, baba muna gol. Ako muna magtanggal gol. Basig mamatay gol. <laughs> Hawakan mo muna day. Ah.
Grabe idol, dagol mga idol, lapo.
Tanggalin muna natin mga ka-idol. Baka mamatay pag si Idol Dagol magtanggal. Mm. Mm.
Idol.
Mm.
Uwe.
Araya. Araya gol, araya gol. Lapo ka agad oh. Okay, ka. Okay ka, lakas ng hangin. Tura gol. Ay, buburi sa imo gol.
Mga idol.
Ha?
Buburi sa buburi. Hindi ba, bubura ito gamay kay tapos bubura sa tungkal. Okay, mamaya na, mamaya na.
Mga idol, laki.
Buburin mo muna yun. Laki day.
Oh. Grabe mga idol.
Sige, bubud pa.
Grabe mga idol, malaki.
Sige, bubud pa, bubud pa.
Grabe mga idol.
Oh, igo na, oh. Ano mo muna? Malayo pa day?
Dagos day?
Malaki. Lalim mga idol. Ipula man.
Ano ba? Wala mo.
No.
Lapo din yan, day. Lapo din, day. Lapo, day. Lapo.
Uy, lapo. Lapo mga idol.
Lapo, good size din, day. Good size din, day.
Woo!
Good size din, day.
Woo! Woo!
Good size din.
Woo! Lapo mga idol.
Yan mga kadlo, good size din.
Okay, good size.
Eh, dire ka magdapit mag ano para baka pag mag matanggal hindi malaglag sa dagat. Baka magbalik sa dagat yan. Gagol.
Hmm. Sayang.
Sayang na yan. Good size. Pira na maging maging bato.
Bato. Patay na.
Kuyawa na matanggal day. Ay. Hinay lang hinay.
Ah. Woo, buhay mga idol. Laki mga idol.
Lapo, dalawa na. Ah.
Yak. Woo!
Yari, yari, yari.
Dalawa, dalawa. Yak. Yan na mga idol.
Dalawang lapo kaagad. Medyo mababaw-babaw lang ito mga kadol, hindi ka nang malalim.
Yan na mga idol. Yak.
Bilisan mo day, si Dag Idol Dagol day, man, manag-arya day. Katawa-katawa po mo na po ay seri masyado kayo yung seryoso. Kantahay gol, be, kantahay be. Marunong ka magkanta gol.
Kung ano ba itong ah, ah, kung ah, kung ah.
Ha? Ano sa'yo kanta?
Sige, may dalawang lapo na. May partihan na. Kaya pina, pinakurog mo niya ha?
Ah! Oh!
Kurog, malaki, malaki.
Okay.
Hindi, wag mong pirsahin ha. Palaban-labanin mo lang kung mag, magtakbo. Anuhin mo lang. Hindi, wag mong, wag mong pirsahin. Kung magtakbo, hayaan mo lang.
Luba na ni.
Ha, <laughs> ano ba na na? <laughs> Tanggalin mo muna na. Tanggalin muna natin yan para yung kagwapuhan mo makita ba.
Ah!
<laughs> Huwag mong pirsahin ha. Kung magtakbo, patakbuhin mo lang. Huwag mo lang habulin. <laughs>
Langoy. <laughs> Luba nan.
Aday, minga, day.
Ano ba?
Laban.
Laban, laban. Bawi, bawi.
Mm.
Na. Na, na, kalaki, day. Di, tiger, tiger, day.
Eh!
Kalaki, day.
Laki, laki.
Kalaki, day. Kalaki. Sige, angat, angat, kul.
Laki.
Ah!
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 Ah! Sige, baba, Paul.
Grabe, kalaki idol.
Baba, gul.
Laki.
Baba, gul. Sige, kalaki.
Laki, laki, tiger.
Kalaking tiger. Hawakan mo muna, gul. Ganyan lang, gul, ha. Ako magtanggal, gul. Ah! Ta. Okay.
Laki.
Laki, kalaki.
Eh!
Ah, sa'yo mga idol.
Eh, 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 eh.
Ah!
Wah. Kali gul, kali gul. Gi. Agi, kalaki. Sinuntok yung ano. Sablay, hindi na tamaan.
Hindi mga idol.
Ha? Kaming tawa ang tagol.
Igo dahil. Pungot na dahil.
Bungot na bungot.
Ada.
Na wala, wala. Tanaw na kung may pam pam pamain ba?
Idol.
<laughs> Bungot mga.
Ano po mga idol?
Meron ba? Meron ba pamain? Kalaki oh, tiger ta. Buhay na buhay. Kalaki. Sablay man, sablay. Ah, plastara na. Malaki yun ang kain, day?
Hmm, ayoko. Ang paso na.
Ha?
Okay.
Dalawa na kay Dagol, day.
Hmm, dalawa.
Kay si easy lang to si Kuano, si
Pugi.
Big Boss. <laughs>
Top toys. Ayan na isa nila. Ito na po sa top toys, oh.
Top Toys. <laughs>
Eh.
Top Toys mga. <laughs> Uh!
Sa sablay.
Nagpa nagpamaak. <laughs>
<laughs> Sablay.
Nagpamaak man.
Lol.
Gi surbol mo gul. Surbol mo. Lakas ng hangin.
Naman.
Wala. Nag-ikot ng bangka, nag-ikot. Bangka nag-ikot na. Dito na yung pundo sa gilid mga kaidol. Kaya yung lubid.
Naman. Sa baka.
Hindi, may, may nagapanglambat sa tabi mga kaidol.
Baka na naman dyan.
Wala, oh. Wala.
Ano mga idol?
Okay. Ay. Hindi, kinaglakas na yung bangka. Basahin mo, basahin. Baka yung kanina yung kay Kuya.
Mga idol, laban.
Ha?
Laban. Ito mga idol, laki.
Basahin na.
Laban. Laban mga idol. Eh, laki mga idol.
Ha?
Kita lagi.
Okay, okay, kalaki day.
Uh, kalaki mga idol.
Naglagom day, naglagom.
Uh. Over mga idol.
Na, eh, tiger day, tiger day.
Over. Kalaki tiger.
Kalaki na naman day.
Uh. Ah, kalaki mga idol. Uh.
Kalaki day, tiger day.
Uh. Uh.
Gi, si, ba.
Uh.
Gi, dalawang, dalawa, <laughs> dalawa na.
Uh. Uh, laki mga idol. Laki.
Dalawa na. Gi, mas malaki pa yata to sa'yo day.
Kalaki.
Ang,
Mataba sa akin.
ha?
Mataba.
Gi, halitngaw.
Uh, laki mga idol.
Ah, dalawang piraso ng tiger.
Kaya may handa na yan, ano eh.
Hmm?
Skabit siya, no?
Ah, dalawang piraso na.
Dalawang piraso mga idol, oh.
Ayan oh.
Eh.
Itaas mo konti day.
Uh.
Ayan oh.
Uh, kalaki mga idol.
Kalaki oh. Dalawang piraso na.
Ah.
Ah.
Okay.
Iya, rin day, day.
Ano mga idol, ako.
Na.
So, sablay.
<laughs>
Sablay.
So, ayusin mo kasi. Sure ball ba? Sure ball.
Laki mga idol, laki ah.
Soon. Soon or later. <laughs>
So,
Laki ah.
Lah. Laki na mga kaidol. Oh. Okay, dalawang piraso.
Laki mga idol.
Dalawang piraso. Puro malaki.
sakit kay.
Tabi doon natin mga kaidol.
Oh.
Ata, kasing laki lang dalawa.
Laki na.
Apat na, apat na.
Apat. Laki mga idol, laki ah.
Duduwa ta.
Ha?
Duduwa mi. <laughs>
Dua-dua mo?
Oh, dako ko tiger ko ah.
Dalawang tiger daw sa kanya, gol. Nya dako dako mag dako mag ano dako dako uh, malaki man ang ano.
Ay, lapod ako, ay lapod.
Malaki man ang presyo, uh, price ng good size na lapo kaysa sa tiger.
Iwan. Iwan di mo na baligya. <laughs> Sultan ba?
Yeah. Yan na.
So, sablay.
Sablay na naman.
Hmm?
Puro na sablay si Dagol. Day. Hindi sa'yo, day sa'yo. Baka mag-ano yun sa'yo. Hindi, pakiramdaman mo talaga mag ano, magkain. Malaki. Yari, yari, ulit. Sayang, baka, madag, baka madagdagan, baka madagdagan pa to.
Ano mga idol, sayang.
Ah, baka madagdagan pa yan.
Sayang sablay.
Ha?
Sablay.
Hindi, pakiramdaman nyo. Yan na.
Go.
Dako. Huwag mong pirsahin na.
Uli.
Ilayo mo ang biligan mo, ipalayo mo.
Ren.
Para hindi magka, hindi magkagulo.
Laban.
Huwag mong pirsahin. Kung magalaban pa, ah, kung magtakbo, patakbuhin mo lang. Hindi, huwag mong huwag mong pigilan pag ano para manghina din yan. Pag magpadala, hilahin mo.
Hmm.
Sige. <laughs> Ha?
<laughs> Laki.
Malaki? Lakasan mo rin ang ano mo, boses mo para marinig na marinig ng mga madlang people. <laughs>
Man. So, ka na muti. Wala to ko gusto mo dyan ah.
Hmm.
Sa pag
Ta, ta pinadala-dala ulo. <laughs>
Laki
Ha?
Laki.
Okay.
Over na. Ah.
Okay.
Over na.
Oblong yan, gol. Oblong yan, gol.
Oh. Okay. Laki, laki mga idol. Okay.
Ay, oblong, oblong, oblong.
Agi oblong. Agi kalaki mga idol.
Oblong.
Woo! Woo!
Ta! Pantatlo, gol.
Woo!
Pantatlo sa'yo, gol. Pantatlo.
Tatlo.
Woo!
Gi.
Panatlo.
Pantatlo sa'yo, gol.
Ay.
Agi.
Eh, ito lagi.
Kalaki.
Kalaki.
Kalaki mga kaidol, oh. Pantatlo mga kaidol. Oh, hawakan mo muna, day.
Eh.
Pantatlo.
Grabe, kalaki. Pantatlo na mga idol.
Ah.
Kalaki lagi. Grabe lagi ito lagi.
Ah, pantatlo. Ano?
Kalaki mga idol. Oblong mga idol.
Oblong, oh.
Woo! Eh.
Ah, magkasing laki na to. Magkasing laki ang tatlo, oh.
Laki. Woo!
Ang tatlo, magkasing laki.
Laki mga idol.
Ano?
Okay, mamahalin. Walang ano. Pangulam.
Puro.
Walang pangulam.
Ano sa'yo, day? Wala, day? Magkasing laki ang tatlo. Lastra, lastra. Eh. Ngari lang, ngari lang.
Yes.
Ano, wala sa'yo, day?
Man.
Yay, tinalo ka man ni Idol Dagol, day. Tatlo na kay Dagol. Dagol, tatlo na.
Wala pa yung kain.
Waray, waray kain. Nagkain ka na kanina bago tayo nag-alis. Waray kain daw. Wala kain isda.
Wala man. Wala ko.
Ha?
Ano?
Limang piraso mga kaidol, puro mamahalin.
Ano? May pangulam mga idol. Wala. May pangulam.
Ay, ulam lang natin yan lahat. <laughs>
Ulam to idol.
Oh.
Ta. Oh, wala, waray, waray ka pera.
Wala naman.
Ha?
Wala.
Ito idol, kanan mo.
Nga.
Sa'yo mo, ito sa'yo na ito. Anak, anak, anak.
Budot.
Asa, asa, ako na ba? Unsa na.
Nahiya si Dagol, nahiya.
Iya. Man. Hindi ko pero ang amihan. May kanon na kailangan. May bakasyon na, lina na ino.
Oo.
Ato ba yan yun, ano eh?
Ano? Ito yan.
Ito man sila.
<coughs>
Ito sila mo.
Hmm?
Dito na kami.
Ito.
Ito na, nakawag sa mo. Na. Nakatuwadlaw to.
Ah, daming huli oh. Ta. Limang piraso. Ah. So, jackpot gol, jackpot. <laughs>
Man.
Wala na, wala.
Wala. Hindi ko nga idol dagol. Uy. Ah, man. Ano idol?
Wala.
Man. Ibuhay ah.
Hmm, tara na, tara na.
Tara.
Umul na, umul.
Ano
So, ubos na ito Dagol mga ka-idol.
Urot.
Ha?
Ubos.
Ubos? Ubos mo kasi. Yung kuwan mga ka-idol, oh. Dalawang tiger, isang oblong, at saka dalawang good size na lapo. Ayan. Oblong at saka tiger, magkasing laki lang. So ayan, update tayo pagdating sa tabi mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, ila tayo ng pundo. Galing, mabato lang.
Bali limang piraso ang huli na, na nakuha mga ka-idol. Yan, kahit papaano, kahit malakas yung hangin, meron pa rin kumain. Hindi pa rin tayo nalulugi. Ko lang. <laughs> Cool. I love you. Ha? Ha? I love you too much?
Tumato.
Medyo malakas kaya hindi muna tayo makapagtagal mga ka-idol. Dahil yung bangka palastra-lastra, lipat-lipat.
Mamaya mga idol, basa. Mamaya mga idol, basa-basa to.
Mamaya pag uwi, basa-basa to.
Lusog ka ni.
Ha?
Lusog na basa.
Tapos sa harap naman mga ka-idol, kailangan i-plaster ng maaga yung bangka dahil po sa ano, lakas ng hangin sa harap. At sakali malastra, makasagasa pa tayo ng ibang bangka. Imbis isa yung isa lang yung nasira, dalawa pa, makabayad pa tayo. Kaya so ayan, update na lang tayo pagdating sa tabi. Tignan natin. Mga ka-idol, dito na sila, galing sila nagbinta sa isda.
Hindi. Idol.
Ayun mga ka-idol, idol.
Hello.
Hi idol.
Hello.
Dito na si Tito.
Ito.
Ano?
Hindi niya bayad.
Ha?
Balik ka lang daw. Mamaya, busy pa.
Balikan lang bayad? Ay, ipadala, resibo pinadala sa inyo tapos mamaya daw busy pa. Ayan yung resibo mga idol, good size. zero point six, one four lah, one four lang yung ano? Yung price ng good size. zero point six, tapos yung isa naman zero point seven. Yung binta ng isa ay eight forty, tapos yung isa nine eighty. Ay, pinagsama lang yung tiger dye. Yung tiger grouper mga kaidol, yung dalawa ay four point eight. Pinagsama four hundred yung kilo, ang binta ay one nine twenty, tapos yung oblong two point one. four hundred din yung kilo, tapos ang binta ay eight forty. Bali ang binta lahat ay four thousand five hundred eighty. Oh, tiba-tiba oh. Tiba-tiba si Idol Idol Dagool. <laughs>
Sige, idol.
So ayan. Muli po tayo nagpapasalamat sa inyong palaging pagsuporta, palaging pagsubaybay at hanggang dito lang ating video.
Bye.
Laging mag-ingat mga idol at God bless.
Idol.
Ayan, bye-bye.